At ito na ang part 2 sa aking ginagawa, mga kalodi. Yung nag-aaris po ako ng mga lata, bakal at lahat-lahat po ng klaseng kalakal dahil nga may balak itong pipick-upin, mga kalodi, sayang naman. Kaya ginawa ko ito, mga kalodi, dahil para ma-arrange ang lahat ng kalakal, bakal, lata at ang mga bagay na kailangan po isiparate siya, mga kalodi. Sipag at tiyaga lang talaga ako dyan. Totoo lang, wala namang ibang gumagalaw at kumikilos kundi tayo lang dahil katulad ko sa akin yan ang negosyo at normal talaga, mga kalodi, na ayusin ko yan. Dahil kanya-kanya po ang aming mga ginagawang trabaho sa aking pamilya, mga kalodi, sila po ay naghahanap buhay, ako din na nandito sa bahay, kailangan ko din na mayroong hanap buhay, mga kalodi, kasi nga sa totoo lang kung dito lang tayo sa bahay nga nakahilata at nakipag-engage, wala po tayong kikitain at sayang ang wifi na wala po tayong pambayad. Kaya nga kahit dito na ako sa bahay at hindi mo rin maasahan ang maliit kong tindahan, mga kalodi, so ang ginawa ko, namimili po ako ng kalakal at the same time meron pa akong sinasalihan sa aming kumpanya. Kahit sa bahay lang ako, mga kalodi, mayroon din akong kinikita sa pagbabalat ng mineral bukod doon. So yung sinasalihan kong kumpanya na sinasabi ko, mga kalodi, mayroon din pumapasok sa akin ng 704 a day, mga kalodi. Sa panahon ngayon, kailangan marunong po tayong dumiskarte at huwag po natin iasa sa lahat ng ating mga pangailangan dahil, mga kalodi, sa panahon ngayon kailangan tayong kumikilos. Kailangan po tayo ay gagalaw para po tayo ay kahit papano kung mayroon po tayong mga pangailangan, mga kalodi, mayroon po tayong sobra sa ating kinikita. Kung isa lang ang aasahan sa ating tahanan, mga kalodi, talagang mahirap po yun. Tataasan na po ang bilihin, mga kalodi, kahit 500 a day pa ang araw natin ngayon dahil kung nangungupahan ka ng bahay, nagbayad ka ng ilaw, tubig at lahat yan kinukuha, mga kalodi, talagang kinukulang po talaga ang budget. Kailangan po talaga sa panahon ngayon, mga kalodi, mayroon po tayong ibang ekstrang kita, mga kalodi, dahil doon po natin makasave ang ating kinikita dahil mayroon po tayong extra na income. Kung alam mo na kaya ang gawin na trabaho at kaya sa ating katawan, pwede yan, mga kalodi, dahil sa panahon ngayon, kailangan tayo ay kumilos na mga magulang. At lalo na na mayroon kang anak na nag-aaral at siyempre naman, doon mo kinukuha ang inyong income sa mga baon ng bata. Kailangan sa panahon ngayon, magtutulungan sa hanap buhay. Katulad ko, mga kalodi, kahit mayroon kong maliit na tindahan at maliit akong kalakal, mayroon pa din akong sinasalihan na sinasabi ko sa inyo. Pang-apat, mga kalodi, ay nagbabalat din ako ng mineral. Maliit man na bagay at least, mga kalodi, nagtutulungan. Kahit kubo man lang ang aking project, mga kalodi, kaya ang ginawa ko, double time po ako para pagdating na panahon, mayroon na po akong pambili ng materyales sa aking kubo. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking munting video. Sana po ay inyong nagustuhan. Team Happy Asenso, maraming salamat hanggang sa muli.